Limang delikadong ugali na sanhi ng trauma. Kumusta, kakwentuhan? Tara at pag-usapan naman natin ang limang delikadong ugali na sanhi ng trauma. Naranasan mo na din ba o napansin na may iba sa iyong ugali? Yung tipong kahit sa sarili mo ay hindi mo din maintindihan. Ang delikadong ugali ay nagiging sanhi ng trauma dahil din sa mga kasama sa buhay, lalo na sa mga magulang na laging galit na nakakaapekto sa mga bata. Alamin natin ang limang delikadong ugali na sanhi ng trauma. Makasarili. Ito ay mga taong hindi palakaibigan. Ito yung mga tao na kulang ang tiwala sa sarili. Kaya ang nagiging resulta ay nawawalan din siya ng tiwala sa ibang tao. Kaya ang tingin niya sa ibang tao ay hindi niya mapagkakatiwalaan at hindi siya ligtas sa ibang nakakasalamuha niya. Kaya ang resulta nito sa kanya ay wala siyang halaga. Yung mga taong hindi pala kaibigan at madalas na mapag-isa sa hindi pala kaibigan ay resulta ng trauma. Ang pananakit ay epekto ng trauma. Ayon sa mga eksperto, pag lalong tumatagal at madalas ang pananakit, ay hanggang ang trauma ay hindi pa humihilom. Saka makakaramdam ka ng galit sa sarili mo kung ano man ang nangyari dahil sa hindi nakikita ng iba o hindi ka natulungan. Kaya pag hindi mo na maintindihan ang galit kasama ang kalungkutan, takot at pag-iisip ay nagiging resulta ng pakiramdam ng magagalitin. Kaya kung iniisip natin kung bakit may mga tao na gustong manakit na wala naman intensyon o mga tao na wala naman dahilan kung bakit laging nagagalit, ito ay dahil sa labis na paggamit sa sarili mo. Yung tipong gusto mong mag-relax, kaso ang dami mong gawain, kaya nawawalan ka na ng oras para mag-relax. Pagkabalisa, nakakaramdam ka ba ng pakiramdam ng pagkabalisa pag wala ka nang ginagawa? Ayon sa ibang eksperto, yung mga tao na ganito ay hindi yung tipong ginagamit ang oras nila sa trabaho para magamit at maiwasan ang hirap ng kanilang nararamdaman. Katulad sa mga traumang hindi pa naghihilom, posible na ubusin nila ang oras sa pagtatrabaho ng labis para maiwasan isipin kung ano ba ang nangyari o kaya naman harapin kung ano ba ang nararamdaman. Panglalamig, ayon sa article ng Lifestand Health, ang paglamig sa ating katawan ay resulta ng trauma, lalo kung nakatira ka sa lugar kung saan malamig ang klima. Kaya naniniwala sila na hindi banta sa iba. Ito ang maaaring mangyari kung sakali maranasan mo ang lamigin ng husto. Posibleng magkaroon ka ng hamog sa utak at maramdaman ang panghihina, hindi maayos na desisyon at pagkakaroon ng takot na sumubok ng ibang bagay, ayon naman kay Doc Nathan.
Ang mahabang paglamig ng katawan ay resulta ng iyong maskara para hindi ka makilala. Kumbaga, kaysa makipaglaban ka, ay mas magandang takasan na lang. Yung mga taong nakakaranas ng ganitong trauma ay nag-iisip ng pantasya o pag-iisip na makakatakas sila. Mahina ang loob at ang panghuli ay ang mahina ang loob. Ang makiusap ay ugali na mahina ang loob sa iba kaysa mag-effort para maiwasan na magkabangayan o maging sanhi ng sakit sa ulo. Ang mga ganitong pangyayari ay una nang napag-aralan ng mga dalubhasa dahil ayon sa mga obserbasyon nila, yung mga batang nakakaligtas sa pang-aabuso at trauma ay natututong makiusap doon sa mga taong sa tingin nila ay sasaktan lang sila at pagpapanggap na masaya. Ito ang paraan nila para sa sarili nilang kaligtasan. Ito ang mga senyales na mahina ang iyong loob. Kaya tinatago ang kanilang totoong nararamdaman at tinitingnan kung makakaalis sa sakit ng ulo o hirap ng pinagdadaanan. Please like at subscribe lang po sa aking YouTube channel. Comment down below kung may gusto kang itanong o sabihin. Salamat po, kakwentuhan.